Breaking news mga kabayan, China hinahamon talaga ang Japan. Japan palaban. Nagpalipad ito ng mga fighter jets matapos makita sa radar ang isang Chinese drone na tumatawid sa pagitan ng Taiwan at Yonaguni Island. Matapos sabihin ng Japan na maglalagay ito ng mga surface-to-air missile. Kung nagbibiro ang China, ibahin nila ang Japan. Seryoso ito pagdating sa kanilang seguridad at depensa. Prime Minister ng Singapore, sinabi mismo na Japan ang isa sa pinagkakatiwalaan ng mga bansa sa Southeast Asia pagdating sa seguridad. Suntok ito sa makapal na mukha ng China. Maging tayo mga Pilipino, sa mga Hapon tayo nakipagkaalyado, hindi sa mga Chino.
That survey after survey shows that Japan is the number one trusted great power in Southeast Asia. And so Singapore and all the Southeast Asian countries support Japan playing a bigger role.
China nagsumbong sa U N Security Council. China parang bata. Tinututulan ng China na maging miyembro ang Japan ng nasabing council dahil sa pagsuporta nito sa Taiwan. China sinusubukan talaga ang tapang ng mga Hapon. Mga fighter jets ng Japan nagliparan matapos madetect ng kanilang radar ang isang Chinese high-altitude surveillance drone na dumaan sa pagitan ng Yonaguni Island sa Japan at Taiwan patungo sa Philippine Sea. Nangyari ang nasabing pag-uudyok ng China nitong ikadalawamput apat ng Nobyembre taong kasalukuyan. Wrong timing ang ginagawa ng China dahil sa tensyon sa pagitan nila ng Japan. Hindi mo dapat ginagawa ito kung ayaw mong lumala ang issue at sitwasyon. Pero itong China, masyadong mayabang talaga. Kaya't para sa Japan, tama lang ang kanilang desisyon na lagyan ng mga missile system ang Yonaguni Island para palakasin ng Japan Ground Self-Defense Force ang kanilang depensa.
与那国駐屯地への配備を計画している中距離地対空誘導弾部隊、えー、こちらは島の安全を守るための部隊であり、配備によって我が国への武力攻撃そのものの可能性を低下させることができると考えており、地域の緊張を高めることになるというご指摘は当たらないものと考えています。現在、配備に向けた準備を着実に進めているところであり、具体的な配備時期が見通せるようになりましたら、地元の皆様にしっかりとお示しをしたいと考えています。
Akala ng China dahil sa babae ang bagong Prime Minister ng Japan, kaya nila itong sindakin. Yun pala, mas palaban. Kinumpirma mismo ng Singaporean Prime Minister Lawrence Wong na ang Japan ang isa sa mga pinagkakatiwalaan ng mga bansa sa Southeast Asia. And I quote, Japan is the most trusted country, unquote. Dagdag pa nito, Japan ang nagbibigay at nag-aalok ng mahusay na seguridad at katatagan sa rehiyon. Tama mga kabayan, dahil ito ang dahilan kung bakit meron tayong reciprocal access agreement sa Japan. Dahil sila ang isa sa mga bansa na lagi nating maaasahan na makakatulong sa ekonomiya, depensa at maging sa humanitarian mission. Ang pahayag niya ito ng Singaporean Prime Minister ay isang suntok sa makapal na mukha ng Chinese Communist Party.
And we have put the history aside and we're moving forward. And it's quite striking that survey after survey shows that Japan is the number one trusted great power in Southeast Asia.
And so Singapore and all the Southeast Asian countries support Japan playing a bigger role in our region, including on the security front, because we think that provides for some stability in the region.
Nag-usap naman ang Prime Minister ng Japan at si President Trump. Kinumpirma ng Japan na nakahanda ang Amerika na tulungan ito anumang oras. Sinabi ni President Trump kay Japan Prime Minister Takaichi, and I quote, "Call me anytime, unquote. Ito ay dahil sa sunod-sunod na pagbabanta ng China sa Japan.
トランプ大統領からは昨晩、えー、行わ れた米中 首脳会談のえー、最近の 米中関 係の状況について、えー、説明が、えー、ございました。
President Trump explained about the recent U S China relations, including his talks with a Chinese leader last night.
合わせて、えー、私が出席した、まあ、ジートゥエンティの 様子につい ても尋 ねられましたので、お答えをいたしました。
He also asked about the G twenty summit that I attended, to which I responded.
まあ、現下の国際情勢の下で、えー、先般のトランプ大統領 の訪 日に続きまして、あ の日米間 の緊密 な連 携を確認できたと思います。
Under the current international circumstances following President Trump's recent visit to Japan, I believe that I was able to confirm the close cooperation between Japan and the United States.
まあ、トランプ大統領からは、まあ、私と は極 め て親し い友人であり、まあ、い つ でも電話をしてきてほしいというお話がございました。
President Trump told me that we are very close friends and that I could call him at any time.
で、まあ、会談内容でご ざいますけ れども、まあ、これ あの外交上のやり 取 りでござ いますので、詳細については差し控えさせてください。
Regarding the content of our talks, as it is related to diplomatic exchanges, I would like to refrain from disclosing details.
Sa ibang balita naman, sa isang video, ipinakita naman ng China People's Liberation Army Navy ang kanilang live fire drills na isinagawa sa patuloy na agresyon nito laban sa Taiwan at Japan. Sa U N Security Council, nagsumbong ang China kung bakit hindi karapat-dapat daw na maging mapabilang ang Japan sa U N Security Council. Ito ay dahil sa ayaw bawiin ng Japan Prime Minister ang kanyang sinabi na magdi-deploy ito ng mga sundalong Hapon sa oras na umatake ang China sa Taiwan. Noon pa man, China na ang siyang dahilan kung bakit hindi maisali sa U N Security Council ang Japan. Itinuturo ng China sa U N Security Council na ang Japan ang siyang nag-uudyok ng kaguluhan. Pero alam ng mga like-minded countries na China ang siyang agresor sa rehiyon, kaya't ang mga bansa na kalapit ito ay naghahanda sakaling biglang umatake ang Chinese military.
今天，日本首相高市早苗再提存亡危机事态，究竟是何居心？
是否要重蹈军国主义覆辙？高市早苗还一贯主张废除和平宪法中放弃。
The forty-fifth plenary meeting of the General
Mister President, thank you.
时至今日，日本国内仍有势力不断宣扬错误的二战史观，参拜供奉二战甲级战犯的靖国神社，修改中小学历史教科书，否认南京大屠杀和强征慰安妇等罪恶史实，宣扬所谓终战而非战败等历史修正主义言论，企图歪曲、否认、美化侵略历史和殖民统治。众所周知，世界上只有一个中国，中华人民共和国是代表全中国的唯一合法政府，台湾是中国领土不可分割的一部分。高市早苗的涉台言论极其错误，极为危险，粗暴干涉中国内政，严重违背一个中国原则和中日四个政治文件精神，这是对国际正义的挑战，对战后国际秩序的破坏，对国际关系基本准则的践踏，公然违背了日本所做的走和平道路的基本承诺。
I thank the distinguished representative of China. I call on the
中方正告日方，立即停止干涉中国内政，收回挑衅越线的错误言行，不要在台湾问题上玩火，否则由此产生的一切后果将由日方承担。如日方胆敢武力介入台海局势，将构成侵略行为，中方必将迎头痛击。
Laban Pinas.